Ba't ang tahimik ni Amira? Nasaan yung sigaw? Nasaan yung panic? Ano ba yan, Jungle Girl? Kaya tonight?
Hindi na kasi dapat natin to tinuloy. Kasi di ba ang usapan natin, tatakutin lang si Amira. Eh kung matuklaw yan tapos mamatay.
Sir, pag hindi naman siya gumalaw, hindi siya tutuklawin. They won't even see her as a threat.
Thanks for the trivia, Oliver. Well, goal naman talaga natin na matrauma si Amira at magmakaawa sa atin. <laughs> Pero nakakainip talaga mag-antay sa kanya! Hoy, Jungle Girl! Kaya today? Baka patay na tong mga ahas! Buksan na nga natin tong...
Huwag ka nga kainis.
Ayoko mag-antay sa wala, kuya. Buksan na natin. Let's open it!
Saan yung mga pulis?
Ay, kuya, kuya, ano, ah, alam niyo ba kung nasan yung mga pulis?
Ah, pinaparada na nila yan dyan. Eh kung kailangan nyo talaga ng polis, hindi doon sa presinto.
Ah, sige po, salamat ho. Alex, kinakabahan ako.
Huwag ka mag-alala. Pagdating natin ng presinto, papakiramdaman muna natin sila. Hindi muna natin sasabihin kung ano yung pakay natin. Tara na.
Tulong! Tulong! Magnanakaw! Tulong! Tulong!
Ano kayo?
Wala makakarinig sa'yo dito, di ba? Tayo lang yung tao dito. Mira? Mira! Mira, tulong!
Ang importante, nakatulong tayo.
Ay, nakakainis eh. Akalain mo yun, kami na nga ang tumulong, kami na nga nag-abala, eh sila pa ang galit. Bakit daw hindi kami pumunta agad? Eh, tinatrangkaso na daw siya ng tatlong araw. Eh,
Hayaan mo na, anak. Ang importante, nakatulong tayo. Maya-maya, pastol mo na si Puti, ha? Maglalaba lang ako.
Mira, tulong!